Maayong adlaw, mga kamisor, atong kauban karon si Ma'am Cleofe de Los Santos, ang Dean sa College of Midwifery sa Tagoloan Community College. So ato siyang hinabiyon karon, mga kamisor, labi na gyud kay daghan ang aspiring pod nga midwife students, no? Labi na gyud kay nahimo gyud og history. No, congratulations, ma'am. Nahimo gyud history ang TCC, no? Human na angkon ang top 1 nationwide. No, human nga perfect gyud nga nakapasar ang tanan ng exam. So, ma'am, una sa tanan, ma'am, imo sa mensahe sa ato ang mga katawhan nga naminaw karon.
Maayong hapon. Hapon na ba?
Oo.
Maayong hapon kaninyong tanan. Sa mga naminaw o naglantaw. Kami ubos sa akong mga faculty ug sa Tagoloan Community College. So nagpasalamat mig dako sa among naangkon karon nga pag top 1 sa tibuok <laughs> sa nationwide. So grabe gyud nga kalipay sa Tagoloanon.
Ayun, ma'am, daghan ang aspiring gusto mag midwife, no, nga student sa TCC, pero ang uban kay gamay ra gyud daw ang makapasar. Ma'am, unsa di ang requirements kung mag midwife, no, sa TCC?
Free admission ta sa TCC. So naay i-conduct nga examination sa guidance office. So kung makapasar na ang gusto mo enroll sa midwifery diha sa atong guidance nga mo'y ga-conduct sa exam. So naa mi another nga examination nga gipahigayon sa among departamento or sa College of Midwifery. So kana siya nga exam, amo kanang ginabuhat pag-assess sa estudyante kung dili sad ingon nga among dili na mo balibaran. So mura lang siya diagnostic test para mahibaw-an namo kung ang estudyante makalampos ba gyud sa among 4 ka tuig or atong karon man gud bag-o na atong curriculum, 4 years na. So kaning nang pasar karon mo ni sila ang last batch sa old curriculum nga 2 ka tuig. So kana among gipatigayon nga examination. So i-assess namo ang students kung makaya ba nila kay sa amo manggong kuan curriculum, it's more on memorize gyud, mag-memorize, then pag-duty, pag-atubang sa mga pasyente. Nya naa sila cases nga daghan kaayong i-comply before sila makagraduate kay mo na siya ang requirements para sa board exam. Unya kung aside ana nga naa mi exam nga gi-conduct sa department, so amo sad i-assess ang ilang gitawag nato nga ilang card sa ilang senior high. So isa sad ka na pag-assess kung Ang estudyante, ang amo man lang gud nga since nga murag upat naman gud ka tuig, murag nakasulod gyud ta permi sa top oh, sa performing school. So ang ato sad kung para ma-maintain. So nami gyud screening ga gabuhaton.
Ayun. So, pasabot na, ma'am, sa pagsulod pa lang gyud, grabe na nga pagsala gyud sa student.
Murag inana gyud.
<laughs> Oo. Ayan. Ma'am, sa imong pagpangandam, labi na kay gikabutyag na pinaagi pod sa students sa atong nahinabi nga libre ang ilahang review.
Yes, libre. So kana ilang review, so atong mayor si Attorney Nadia, so mao gyud naghatag ana nga pribilehiyo nga maski piso wala gyud mabayaran ang estudyante.
So sa school ra gyud mo nga premises, ma'am, ga conduct sa review?
First time namo atong sa among curriculum nami built-in nga review. Naka built-in siya sa among pag second year, so naay gisulod na namo nga murag naay review. Pag human nila, mag-review din sila sa gawas. Depende kung asa sila gusto mo review. So karon lang nga tuig, so kaning nag-top 1 karon, so na-desire na mo nga kami na lang ang mag-review. Total amo sa nakuan nga kami man gyud mismo gyud ang naghawid sa estudyante. So murag maayo gyud siguro ang epekto kay nag-top 1 man gyud mi.
So inyong padayon, ma'am. Ang inyong nasugdan karon.
Yes, naa na sad mi second batch karon. Nagsugod na mi mo na mo take na mo karon sa April. So nag-start na gyud mig in-house review.
Wow, congratulations ana, mama.
Thank you.
And then, ma'am, gikabot diyag nga kaning passers na to mo'y last batch, no, sa katong old curriculum. Unsa may mahitabo ani nila karon, ma'am, nga 2 years lang man to ang ilahang?
Kuan sila karon, ma'am, gi-bridging na nako namo sila kay mo na among gi-process sa CHED nga kuan nga nisulod man ang bago nga curriculum. So ay lang status ani na sila sa bridging program. So karon second sem sa January, so ang ilang status second year. So next year mag third year sila. So makuha gyapon nila ang bag-o nga curriculum. So ang ila dayong kuan ani pagka human nila og sa 4 years, so ang ilang designation is RMBSM. So meaning to say, so they belong to the old curriculum and new core.
Wow, ayan. So again, congratulations kaayo, ma'am, ha, kay naay top 1 nationwide and then nagkabot yag na po tay top regional.
Thank you. Oh, top 8. Oh, top 3. So, Until karon nag-deliberate pa ang Region 10. So kaning isa nako ka <laughs> student na registered midwife na mo ni siya ang top 3 sa regional. So most of kanang sa top 10, murag daghan kay nakasulod nga taga Tagoloan Community College.
Wow, no? Grabe maka-proud kaayo, ma'am, no.
Oh, grabe.
And then Kuan gyud, strike gyud kayo siya kay nagsunod gyud siya, no, 2020.
2022.
Oh yeah, 23.
No, 24.
And then 25.
25.
Wow, no. And then ikaw ang college din ana all the time. Wow. And then ma'am, message na lang nimo, ma'am, no, sa mga aspiring midwife students nga buot magpa-enroll sa Tagoloan Community College, labi na gyud karon, ma'am, nga nag top 1. Eh, grabe gyud gahi kay ang TCC.
<laughs> So katong aspiring nga mga gusto mahimong midwife, so welcome ang TCC nga mudawat sa inyo, pero kuan lagi, so naami screening nga gubuhaton. So para man sad ni nga sa inyo nga makapasar mo sa board exam. So once makasulod na mo sa amo sa first year pa lang, so grabe na gyud nga matuto nga among buhaton sa mga estudyante. So para gwapo ang foundation kay murag amo gyud nang nakuanan nga kung gwapo ang foundation, so makuan gyud sa estudyante nga pag take sa board exam, ready gyud sila.
Ma'am, wala ba gipili nga strand? Last gyud, ma'am. Wala ba gipili nga strand kung mag-enroll di sa midwifery?
Wala.
So bisag ABM yung Basta mo basa lang.
Ah, yes, wala. Basta.
Oh, yan. Salamat kayo, ma'am. Thank you.
Pero dili sad ingon nga mo pasar. Pag ana na mo mag-ranking mi, so pananglitan pag tan-aw sad namo maski wala nakapasar sa among entrance exam, kay ang amo mo entrance exam kay mura siyang medical. So amo sang i-assess ang iyang card. Pag tan-aw namo nga okay ang estudyante, so amo sad siyang gadawaton.
Ayun. And last na lang yun, ma'am, no? Imong message, ma'am, sa batch karon nga na-take sa MLE exam, no? Nga tanan gyud sila ni pasar.
Okay, sa batch karon nga 2025 nga 85 over 85. So dako kaayong dungog inyong gihatag sa amoa, labi na gyud sa ako o sa mga faculty, sa TCC, sa tibuok Tagoloanon. So daghan kaayong salamat ug sa inyong mga parents. So daghan kayo sa pagsalig sa amoa sa TCC.
Thank you kayo.
Sa katapusan, so magpasalamat kog dako kang Mayor. Mayor, daghan gyud kaayong salamat sa walay puas pagtabang sa labi na gyud sa among college o kang Congressman Bambi Kong, sir, daghan kay salamat. So wala siguro ni among mga graduate, among top, kung wala ka, kay ikaw ang founder, ikaw ang nagmugna sa Tagoloan Community College. Sir, daghan kay salamat.
Thank you kayo, ma'am.
Okay.